Naramdaman mo na ba na may tahimik na humahadlang sa iyong swerte, kahit na tila maayos naman ang lahat? Paano kung sabihin ko sa iyo na may isang salitang hindi mo kailanman dapat banggitin pagkatapos lumubog ang araw, dahil maaari nitong tahimik na sirain ang iyong pagkakataon sa kayamanan, pag-ibig, at kaligayahan? Ngayong gabi, ibubunyag ko ang lihim na ito na matagal nang pinagsasabi-sabi ng maraming henerasyon ng pamilyang Pilipino, isang babala na napakalakas, na maaaring baguhin ang takbo ng iyong buhay kung hindi ito papansinin. Panoorin ng mabuti, dahil ang iyong gagawin pagkatapos ng videong ito ay maaaring magbukas ng mga pintuan ng mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Maligayang pagdating, mahal kong mga kaluluwa. Ngayong gabi, susubok tayong pumasok sa isang mundo kung saan bawat salita, bawat kilos, at bawat iniisip ay may makapangyarihang enerhiya. Sa Pilipinas, matagal na nating pinaniniwalaan na may mga salitang at mga sandali na maaaring mag-anyaya ng biyaya o tahimik na humadlang dito. Ang sinasabi mo pagkatapos lumubog ang araw ay higit pa sa mga salita, ito ay isang susi na maaaring magbukas ng pintuan ng kayamanan, pag-ibig, at kaligayahan, o tahimik na isara ang mga ito. Sa videong ito, gagabayan kita sa lihim na salitang hindi mo kailanman dapat banggitin pagkatapos matapos ang araw, ipapaliwanag kung bakit ito nakaapekto sa iyong swerte, at ibubunyag ang mga simpleng ritual at gawi upang protektahan ang iyong mga biyaya. Kung pakiramdam mo ay natigil, malas, o hindi sigurado, ang kaalamang ito ay maaaring baguhin ang iyong enerhiya at baguhin ang iyong landas. Manatili ka sa akin, dahil ang iyong matutunan dito ay maaaring magbago ng iyong tadhana. Konteksto pinagmulan. Sa maraming tahanang Pilipino, ang mga kwentong ipinapasa mula sa lolo't lola at matatanda ay naglalaman ng makapangyarihang karunungan tungkol sa swerte, kapalaran, at mga banayad na puwersa na humuhubog sa ating buhay. Madalas itong nagbababala na may ilang salita na, kapag binigkas sa maling oras, ay maaaring maghatid ng malas o tahimik na hadlangan ang biyaya. Hindi ito simpleng pamahiin lamang, ito ay bunga ng karanasan ng maraming henerasyon na nagmasid kung paano gumagalaw ang enerhiya sa paligid natin, kung paano tumutugon ang uniberso sa ating mga salita, at kung paano nagbabago ang kapalaran sa maliliit, tila ordinaryong mga pagpili. Mula sa kumikislap na kandila hanggang sa biglaang paglitaw ng bahaghari, ang mga Pilipino ay matagal nang konektado sa mga palatandaan, simbolo, at tamang timing. Itinuturing ang mga ito bilang mensahe mula sa uniberso na gumagabay sa atin patungo sa ating tadhana. Ngunit may isang babala na bihirang marinig ng malakas, pagkatapos lumubog ang araw, may isang salita na maaaring maging hadlang, tahimik na pinipigilan ang kayamanan, oportunidad, o kahit kaligayahan na pumasok sa iyong buhay.
Maging ang mga tarot reading ay sumasalamin sa katotohanang ito. Madalas, ipinapakita ng mga baraha hindi lang ang hinaharap kundi pati ang mga nakatagong enerhiya sa paligid ng isang tao, ang mga di nakikitang hadlang, tahimik na puwersa, at mga salita o kilos na maaaring mag-akit o magtaboy ng biyaya. Malaki rin ang papel ng iyong zodiac sign sa kung gaano kasensitibo sa mga enerhiyang ito. Ang ilang sign ay natural na naakit sa swerte, ngunit mas madaling maapektuhan ng negatibong vibrations mula sa pabayaang pananalita. Ang iba naman ay kailangan ng dagdag na pag-iingat sa kanilang pananalita upang mapanatili ang balanse at harmonya. Ngayong gabi, habang ibinubunyag natin ang salitang ito, tandaan, ang kaalamang ito ay isang anyo ng proteksyon. Parang hawak mo ang susi na maaaring magbukas ng kasaganaan, pag-ibig, at kapayapaan kung gagamitin ng matalino. Ang pagpapabaya rito ay maaaring mag-iwan ng daan sa mga hadlang, samantalang ang pagkilala dito at pagsunod sa simpleng ritual ay maaaring lumikha ng makapangyarihang panangga sa iyong swerte at tadhana. Mga pananaw mula sa Zodiac Tarot. Sa seksyong ito, tatalakayin natin kung paano natatanging naapektuhan ng lihim na salitang ito, na hindi kailanman dapat banggitin pagkatapos lumubog ang araw. Ang bawat zodiac sign nakikipag-usap ang uniberso sa atin sa iba't ibang paraan, at maaaring ipakita ng iyong zodiac sign kung gaano kasensitibo sa enerhiya, kung gaano kanatural na naakit sa swerte, at ang mga hamon na tahimik na humahadlang sa iyong mga biyaya. Sa pamamagitan ng mistikal na gabay na ito, matututuhan mo kung paano harapin ang araw-araw na enerhiya, protektahan ang iyong swerte, at iayon ang iyong sarili sa tadhana. Aries, Marso dalawampu't isa, Abril labinsyam. Aries, ang iyong masiglang enerhiya ay madalas na naakit sa mga oportunidad, ngunit ito rin ay nagpapataas ng iyong pagiging sensitibo sa paligid. Ang pagbigkas ng ipinagbabawal na salitang ito pagkatapos lumubog ang araw ay maaaring lumikha ng di nakikitang hadlang na maaaring makaantala sa iyong paglago sa karera o sa mga pinansyal na biyaya. Ngayong gabi, bigyang pansin ang mga banayad na palatandaan, kumikislap na ilaw ng kandila, biglaang lamig sa hangin, o panaginip na pansamantala lamang, ito ay maaaring babala mula sa uniberso. Mag-focus sa meditasyon o maikling ritual gamit ang pulang kandila upang maibalik ang balanse ng iyong enerhiya. Palitan ang salita ng mga affirmations tulad ng, inaanyayahan ko ang kasaganaan at kagalakan. Taurus, Abril dalawampu, Mayo dalawampu. Taurus, ang iyong matatag na kalikasan ay karaniwang naghahatid ng katatagan, ngunit ang salitang ito ay maaaring guluhin ang tahimik na enerhiyang pinapanatili mo. Pagkatapos ng paglubog ng araw, iwasan itong banggitin, lalo na kapag pinag-uusapan ang pera, pag-ibig o pamilya. Kung aksidenteng nasabi, linisin ang iyong paligid gamit ang simpleng ritual ng asin, budburan ang mga kanto ng bahay habang ini-imagine na naibabalik ang iyong swerte. Ipinapahiwatig ng iyong tarot reading na malapit na ang kasaganaan, ngunit ang maliit na kapabayaan ay maaaring makaantala nito.
Gemini, Mayo dalawampu't isa, Hunyo dalawampu. Gemini, ang iyong dual na kalikasan ay nagpapataas ng iyong pagiging bukas sa enerhiya sa paligid. Ang salitang ito ay maaaring magdala ng kalituhan o nawalang oportunidad kung binanggit pagkatapos ng dilim. Maaaring magpadala ang uniberso ng paulit-ulit na palatandaan, nahuhulog na dahon, biglaang simoy ng hangin, o mensahe mula sa hindi inaasahang tao na nag-udyok sa iyo na mag-ingat. Sinasabi ng tarot na ang paggamit ng spoken affirmations at pag-apoy ng maliit na puting kandila ay makakaprotekta sa iyong swerte at makakatulong sa pagmanifest ng positibong resulta na nais mo. Cancer, Hunyo dalawampu't isa, Hulyo dalawampu't dalawa. Cancer, ang iyong maalaga at sensitibong kalikasan ay nangangahulugang malalim mong na-absorb ang enerhiya. Ang pagbanggit ng ipinagbabawal na salita pagkatapos ng paglubog ng araw ay maaaring magdala ng emosyonal na hadlang o hamon sa relasyon. Gabay ng uniberso ang pagtutok sa tahanan, pamilya, at emosyonal na kapakanan ngayong gabi. Isang ritual ng pasasalamat, pagsulat ng mga biyaya bago matulog o pagmumuni-muni malapit sa isang mangkok ng tubig, ay makapaglilinis ng negatibong enerhiya at magbubukas ng landas patungo sa kasaganaan. Leo, Hulyo dalawampu't tatlo, Agosto dalawampu't dalawa. Leo, ang iyong makinang na enerhiya ay madalas na humihikayat ng paghanga at mga oportunidad, ngunit ang kayabangan o kapabayaan ay maaaring palalain ang epekto ng salitang ito. Pagkatapos lumubog ang araw, kahit casual na pagbanggit ay maaaring hadlangan ang pagkilala, promosyon, o pinansyal na biyaya. Sinasabi ng tarot na ang pag-apoy ng gintong kandila habang inuulit ang affirmations ng kapangyarihan, tapang, at pasasalamat ay makapagpapabalik ng daloy ng iyong swerte. Obserbahan ang mga palatandaan sa kalangitan, kumikislap na bituin o biglaang damdamin ng pananabik. Virgo, Agosto dalawampu't tatlo, Setyembre dalawampu't dalawa. Virgo, ang iyong analytical na kalikasan ay kadalasang nagpoprotekta sa iyo mula sa maraming enerhiya, ngunit ang ipinagbabawal na salitang ito ay maaaring lumikha ng maliliit, banayad na hadlang sa trabaho, kalusugan, o personal na paglago. Maaaring ipakita ng uniberso ang paulit-ulit na numero o pattern bilang banayad na babala. Protektahan ang sarili sa pamamagitan ng pag-aayos ng iyong paligid at pagsagawa ng cleansing ritual gamit ang insenso o sage. Ang affirmations tulad ng "pinakakawala ko ang lahat ng hadlang at inaanyayahan ang kasaganaan" ay magpapalakas ng iyong proteksyon. Libra, Setyembre dalawampu't tatlo, Oktubre dalawampu't dalawa. Libra, ang harmonya at balanse ang iyong lakas, ngunit ang ipinagbabawal na salita ay maaaring guluhin ang balanse sa relasyon at pinansyal na usapin.
Pagkatapos ng paglubog ng araw, iwasan itong gamitin kahit sa casual na usapan. Sinasabi ng tarot na ang paglalagay ng maliit na kristal sa iyong workspace o silid ay maaaring neutralisahin ang negatibong enerhiya. Mag-focus sa visualization, isipin ang buhay na dumadaloy ng maayos, malaya sa hadlang, at damhin ang pasasalamat sa bawat biyaya. Scorpio, Oktubre dalawampu't tatlo, Nobyembre dalawampu't isa. Scorpio, ang matinding enerhiya mo ay nangangahulugang maingat na pinapakinggan ng uniberso ang iyong mga salita. Ang ipinagbabawal na salita, kung binanggit pagkatapos ng paglubog ng araw, ay maaaring lumikha ng malakas na enerhiya na hadlang sa karera, pag-ibig, o personal na proyekto. Bigyang pansin ang paulit-ulit na panaginip o biglaang damdamin, ito ay mga mensaheng gabay. Ang ritual gamit ang itim na kandila o pagsusulat ng intensyon sa journal ay makapoprotekta sa iyong landas. Palitan ang salita ng affirmations tulad ng, bukas ako sa lahat ng biyaya ng uniberso. Sagittarius, Nobyembre dalawampu't dalawa, Disyembre dalawampu't isa. Sagittarius, ang iyong mapangahas na kalikasan ay kadalasang nagdadala ng bagong oportunidad, ngunit ang salitang ito ay maaaring magdulot ng pagkaantala o maling direksyon sa iyong paglalakbay kung binanggit sa dilim. Maaaring gumamit ang uniberso ng palatandaan tulad ng hindi inaasahang mensahe, pagkaantala sa paglalakbay, o biglaang pag-aalinlangan upang magpabatid. Isang simpleng manifestation ritual gamit ang herbs o maliit na seremonya sa apoy ay maaaring magdirekta muli ng swerte at iayon ang landas sa tadhana. Ulitin ang affirmations ng malakas na nakatuon sa kalayaan, kagalakan, at tagumpay. Capricorn, Disyembre dalawampu't dalawa, Enero labinsyam. Capricorn, ang iyong disiplinadong kalikasan ay kadalasang nagpoprotekta sa iyo mula sa maraming hadlang, ngunit kahit ikaw ay hindi ligtas. Ang pagbanggit ng ipinagbabawal na salita pagkatapos lumubog ang araw ay maaaring tahimik na makaapekto sa iyong pananalapi o pangmatagalang layunin. Ipinapayo ng tarot ang grounding ritual, hawakan ang lupa, i-visualize ang iyong mga layunin, at isipin ang proteksyon na gintong liwanag na nakapalibot sa iyo. Palitan ang salita ng mga empowering phrases na nagpapalakas ng kasaganaan at seguridad. Aquarius, Enero dalawampu, Pebrero labingwalo. Aquarius, ang iyong intuitive at visionary na isip ay nagpapataas ng sensitivity sa di nakikitang enerhiya. Ang ipinagbabawal na salita ay maaaring lumikha ng mental na hadlang, kalituhan, o pagkaantala ng oportunidad kung binanggit sa dilim. Bigyang pansin ang maliliit na palatandaan, tulad ng biglaang insight o paulit-ulit na pattern sa numero at coincidences. Protektahan ang swerte gamit ang cleansing ritual gamit ang tubig o kristal, at palitan ang salita ng affirmations tulad ng, ako ay nakaayon sa daloy ng uniberso. Pisces, Pebrero labinsyam, Marso dalawampu. Pisces, ang iyong malalim na emosyonal at espiritual na koneksyon ay nagpapataas ng sensitivity sa pagbabago ng enerhiya.
Ang pagbanggit ng salitang ito pagkatapos ng paglubog ng araw ay maaaring magdulot ng emosyonal na kaguluhan o nawalang oportunidad. Sinasabi ng tarot na isang protective ritual gamit ang liwanag ng buwan o pagmumuni-muni sa tubig ay makakatulong. Mag-focus sa visualization na ini-imagine ang iyong landas na pinapaliwanagan ng biyaya at kasaganaan. Palitan ang salita ng mga salita ng pasasalamat na nag-aanyaya ng pag-ibig, kasaganaan, at harmonya sa iyong buhay. Mga ritual at tips sa pagmanifest. Sa seksyong ito, tutok tayo sa praktikal at mistikal na hakbang upang protektahan ang iyong sarili mula sa negatibong enerhiya ng ipinagbabawal na salita at anyayahan ang biyaya, kasaganaan, at harmonya sa iyong buhay. Ang mga ritual na ito ay nakaugat sa tradisyon ng Pilipino, pamahiin, at espiritual na gawin na pinagkakatiwalaan ng maraming henerasyon upang iayon ang kanilang enerhiya sa uniberso. Layunin nito na gawing aksyon ang kamalayan, upang sa simpleng pagsunod sa mga hakbang na ito, mapangalagaan mo ang iyong swerte, maakit ang kasaganaan, at mamanifest ang positibong tadhana na nararapat sa iyo. Ritual ng kandila para sa proteksyon at biyaya. Pagkatapos lumubog ang araw, sindihan ang kandila ng iyong pinili, puti para sa kadalisayan, ginto para sa kayamanan, o pula para sa tapang. Umupo ng tahimik, ipikit ang mga mata, at ituon ang atensyon sa apoy. Isipin itong sinusunog ang anumang negatibong enerhiya sa paligid mo. Habang nasusunog ang kandila, sa isip ay palitan ang ipinagbabawal na salita ng affirmation tulad ng "bukas ako sa kasaganaan, pag-ibig, at kaligayahan." Ang simpleng ritual na ito ay nagsisilbing panangga, tinitiyak na walang makakaharang sa iyong swerte. Paglinis gamit ang asin para sa pagbabalik ng swerte. Matagal nang ginagamit sa mga Pilipinong tahanan ang asin upang linisin ang negatibong enerhiya. Budburan ng kaunting asin sa mga kanto ng bahay o workspace habang sinasabi, lahat ng hadlang sa aking biyaya ay nawala. Tanging swerte at kasaganaan lamang ang nananatili. Ang gawin na ito ay nag-neutralize ng anumang negatibong vibrations na dulot ng aksidenteng salita o pagkaistorbo ng enerhiya at ibinabalik ang harmonya sa iyong paligid. Ritual ng pagmumuni-muni sa tubig. Punuin ang isang mangkok ng malinis na tubig at ilagay ito malapit sa iyong higaan. Umupo ng tahimik, idip ang iyong mga daliri ng dahan-dahan, at i-visualize na sinisipsip ng tubig ang anumang negatibong enerhiya mula sa iyong araw. Ang ritual na ito ay hindi lamang naglilinis ng iyong enerhiya, kundi nagbubukas din ng daan para sa malinaw na pag-iisip, emosyonal na balanse, at pagmanifest ng iyong mga nais. Affirmations at Visualization. Bigkasin ng malakas ang iyong mga intensyon pagkatapos isagawa ang iyong mga ritual. I-visualize ang sarili na natatanggap ang mga biyayang nais mo, kayamanang dumadaloy ng madali, relasyon na tumitibay, mga oportunidad na kusang dumarating. Ang mga affirmations ay maaaring kabilang ang mga parirala tulad ng, "Ako ay protektado. Tanging magandang swerte ang aking inaakit.
Ang aking tadhana ay nabubuo na may pag-ibig at kasaganaan. Ang konsistensya sa maliliit na gawin na ito ay nagpapalakas ng positibong enerhiya at nag-aalin sa iyo sa uniberso. Sa pagsunod sa mga ritual na ito, hindi ka lamang iniiwasan ang negatibong enerhiya, aktibo mong nililikha ang isang proteksyon na larangan, inaanyayahan ang biyaya, at ipinapakita ang paggalang sa mistikal na karunungan na ipinasa sa pamamagitan ng kulturang Pilipino. Tumutugon ang uniberso sa iyong focus, intensyon, at pag-aalaga, at tiniyak ng mga hakbang na ito na ang enerhiya sa paligid mo ay malakas, positibo, at sagana. Mga babala at bunga ng pagkakasala. Sa seksyong ito, pinalalakas natin ang misteryo at binibigyang diin kung bakit may ganitong kapangyarihan ang ipinagbabawal na salita. Mahalagang maunawaan ang mga panganib at kahihinatnan dahil ang uniberso ay gumagana sa enerhiya, at ang pabayaang pananalita ay maaaring hindi sinasadyang lumikha ng hadlang sa iyong swerte, relasyon, at personal na paglago. Matagal nang binibigyang diin ng kulturang Pilipino ang kahalagahan ng pagiging maingat sa ating pananalita, lalo na pagkatapos lumubog ang araw, kapag pinaniniwalaang pinakamalakas at pinaka-responsive ang mga enerhiya sa ating intensyon. Nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga palatandaan, coincidences, at banayad na pahiwatig. Ang pagpapabaya sa mga babalang ito ay maaaring mag-iwan ng daan sa kapalarang masama. Maaaring ang mga oportunidad na dapat ay dumating sa iyo ay tila nahuhuli, o biglaang hadlang ang sumulpot sa oras na akala mo ay maayos na ang lahat. Maging ang tarot cards ay nagpapakita na ang negatibong vibrations, kapag hindi naaksyonan, ay maaaring dahan-dahang tumubo, tahimik na hinahadlangan ang pagdaloy ng kasaganaan, pag-ibig, at kalinawan sa iyong buhay. Halimbawa, pagkatapos na aksidenteng mabanggit ang ipinagbabawal na salita, maaaring maramdaman mo ang biglaang kalituhan, mga nawalang koneksyon, o paulit-ulit na maliliit na pagkabigo. Hindi ito mga coincidences, ito ay mga palatandaan na nagbago ang iyong enerhiya. Tinatawag ka ng uniberso para maging maingat. Ngunit ang layunin nito ay hindi upang takutin ka. Bagkus, ito ay paalala na mahalaga ang iyong intensyon at kilos. Sa pamamagitan ng pagkilala sa kapangyarihan ng salitang ito at pagsunod sa mga ritual na ibinahagi natin kanina, hindi ka lamang umiwas sa mga hadlang, aktibo mong nire-reclaim ang iyong enerhiya, pinoprotektahan ang iyong mga biyaya, at pinananatiling harmonya ang uniberso sa iyong tadhana. Tandaan, ang mga kahihinatnan ay banayad ngunit mahalaga. Ang pagpapabaya sa mga ito ay maaaring pabagalin ang iyong pag-unlad, ngunit ang kamalayan at aksyon ay maaaring gawing oportunidad ang potensyal na hadlang, na gagabay sa iyo patungo sa buhay na puno ng kasaganaan, kalinawan, at katuparan. Pangwakas na gabay at inspirasyon. Sa huling bahaging ito, tinatapos natin ang mistikal na paglalakbay ng pag-unawa sa ipinagbabawal na salita, ang epekto nito sa iyong swerte, at ang mga hakbang na maaari mong gawin upang protektahan ang iyong mga biyaya.
Ang konklusyon ay naglalayong magbigay ng kapanatagan, kapangyarihan, at inspirasyon sa aksyon na nag-iwan sa mga manonood na gabay at espiritual na nakaalin. Dito natin pinapalakas ang mga pangunahing mensahe at hinihikayat ang mga manonood na makipag-ugnayan sa nilalaman at ipatupad ang mga ritual na ibinahagi. Tandaan, ang uniberso ay laging nakikinig, at bawat salita na binibigkas mo ay may enerhiyang maaaring magbukas ng pintuan sa kasaganaan o lumikha ng di nakikitang hadlang. Sa pagiging maingat, pagsasagawa ng mga ritual, at pagpapalit ng ipinagbabawal na salita ng affirmations ng positibidad, inaalign mo ang iyong sarili sa daloy ng mga biyaya, pag-ibig, at oportunidad na naghihintay sa iyo. Hinihikayat kitang magnilay sa iyong natutunan ngayong gabi. Ibahagi ang iyong karanasan, mga naiisip o mga synchronicity sa comments. Ang iyong kwento ay maaaring maging gabay para sa iba, katulad ng gabay na natanggap mo ngayong gabi. Ang pagiging consistent sa maliliit na gawi, pagsindi ng kandila, pagbubudbod ng asin, at pag-visualize ng kasaganaan, ay magpapalakas ng iyong proteksyon at hihikayatin ang uniberso na kumilos sa iyong pabor. Habang nagpapatuloy ka sa buhay, tandaan na ang iyong tadhana ay hindi nakatakda, ito ay naapektuhan ng iyong kamalayan, mga pagpili, at enerhiyang iyong pinapalaki. Manatiling maingat, magtiwala sa mga palatandaan, at igalang ang mga ritual. Sa paggawa nito, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong swerte, kundi lumilikha ka rin ng landas na puno ng kalinawan, kagalakan, at walang katapusang posibilidad. Ang iyong mga biyaya ay abot kamay, yakapin ang mga ito ng may pasasalamat at tamang intensyon.